Sarado man ang falls ng Hinulugang Taktak sa Antipolo, Rizal, marami pa ring aktibidad ang maaring gawin dito tulad ng rappelling, swimming pool, canopy walk, spiderweb at iba pa. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Perfect ang Hinulugang Taktak sa family bonding. Dito sa Hinulugang Taktak, achieve na achieve yan. Pero bakit nga ba ito tinawag na Hinulugang Taktak?
Ayon sa mga matatanda, nung araw daw may nahulog na kampana sa mismong binabagsakan ng falls, kaya tinawag na Hinulugang Taktak.
Pagpasok mo pa lang sa gate, bubungad na agad sa iyo ang luntiang kapaligiran. Nariyan ang dinarayong Nature and Adventure Park. May rappelling, swimming pool, canopy walk at spider web. Pero ang good news, lahat yan for free. Marami ring Instagrammable spots sa Hinulugang Taktak na talagang pupusuan ng mga Gen Z at millennial, maging ng mga young at heart.
Araw-araw, maaga pa lang, may dumarating yung mga miyembro ng SEMO, nililinis sila, nagwawalis, dinidiligan lahat ng halaman, at meron tayo mga pinagbabawal na bawal magluto, bawal manigarilyo, bawal mag-vape. Inaanyayahan po namin kayo na pumunta dito sa Hinulugang Taktak. Wala naman pong bayad, free po ang lahat.
Pero mahigpit pa rin na ipinagbabawal ng pamunuan ang paliligo sa falls dahil pa rin sa ginagawang sewage treatment plant o STP. Ayon sa otoridad, 2 taon pa bago matapos ang naturang treatment plant. Layo ng proyektong ito na linisin ang dumi sa tubig bago ibalik sa ilog. Bien Manalo para sa Bayan.